Hindi ko makakalimutan ang unang araw ko sa computer shop na to. Marami ang nag-aakala na normal lang siyang negosyo, pero ang totoo, may mas malalim na kasaysayan ang lugar na to.
Noon, ang lugar na ito ay isang lumang bahay paupahan. Sa pinakailalim, may maliit na silid kung saan natagpuang patay ang isang batang babae, si Dolores. Hindi malinaw kung aksidente ba iyon o may kinalaman sa kapabayaan ng may-ari. Pero simula noon, binenta ng pamilya ang bahay ng sobrang mura. Paglipas ng panahon, binili ito ng isang negosyanteng si Mang Rene. Ginawa niya munang maliit na arcade noong dekada 90. Pero dahil sa pag-uusbong ng internet, pinakonvert niya ito bilang computer shop. Doon nagsimulang dumami ang kabataan na nagpupuyat, naglalaro, buong magdamag.
Sir Rene, totoo po ba may bakante kayong staff? Kahit panggabi lang.
Tamang-tama, iha. Hirap na hirap na ako sa gabi. Kailangan ko ng bantay na matyaga at matapang syempre.
Kahit ano pong trabaho, tatanggapin ko. Kailangan ko lang po talaga ng kita.
Kailan ka pwedeng magsimula?
Bukas na bukas din po.
Si Lara ay panganay sa tatlong magkakapatid. Ang ama ay matagal nang walang trabaho matapos maaksidente sa construction site. Ang ina naman ay may iniindang sakit at hindi makapagtrabaho. Sa murang edad, siya ang tumayong haligi ng pamilya.
Hindi ako pwedeng tumigil. Kahit anong hirap, kailangan kong kumayod. Kung gabi ang pasok at multo ang kalaban, wala akong magagawa. Kailangan ng pamilya ko ng pambayad ng renta at gamot ni nanay.
Una niyang gabi sa shop, tatlo lang ang customer. Habang naglilinis siya ng mesa, narinig niya ang tunog ng keyboard sa bandang dulo. Nang tingnan niya, walang nakaupong tao, pero gumagalaw ang mouse at kumikislap ang monitor.
Hello? May naiwan pa ba?
Walang sumagot, pero sa monitor, nakabukas ang isang lumang game na